Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Maria Hilda Yaneza at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Ipinakita ngayong araw ang diwa ng pagkakaisa ng komunidad sa pagsisimula ng Brigada Eskwela sa mga paaralan sa mga barangay ng Embo sa lungsod ng Taguig, kasama ang mga kinatawan mula sa mga institusyon ng edukasyon. Mainit at masiglang tinanggap ni Mayor Lani Cayetano ng Taguig ang mga opisyal mula sa Kagawaran ng Edukasyon, mga punong guro, guro, mag-aaral, mga magulang at mga boluntaryo upang simulan ang programa. Simula sa Makati Science High School, pinagsama-sama ng inisyatibong Brigada Eskwela ang isang grupo ng mga boluntaryo kasama na ang mga mula sa Taguig City Police Station, National Capital Region Police Office, Southern Police District, Bureau of Fire Protection, pati na rin ang mga kinatawan mula sa iba't ibang mga grupo at organisasyon sa mga barangay ng Embo. Bilang isang matatag na tagapagtanggol ng edukasyon at pag-unlad ng komunidad, binigyang diin ni Mayor Lani Cayetano ang kahalagahan ng pagkakaisa at mga layunin ng Brigada Eskwela.
Ang Brigada Eskwela po ay isang national initiative na pinangungunahan ng Department of Education na may layuning hikayatin ang lahat upang makiisa, upang maihanda ang ating mga eskwelahang pampubliko uh, para po sa pagbubukas ng school year, madatna ng mga estudyante ang mga paaralan ng maayos, komportable para sa kanila.
Binigyang diin ni Mayor Lani na ang local government unit ay buong katapatan sa pagsuporta sa mga paaralang Embo sa kanilang pagsisimula ng panibagong school year. Nanawagan siya sa mga opisyal at miyembro ng General Parents Teachers Association na magkaroon ng pangunawa at pasensya sa isinasagawang transition period at ipinangako na tatalima siya sa malapitang koordinasyon sa mga pinuno ng paaralan at opisyal ng division upang tugunan ang mga pangunahing alalahanin ng mga guro at mag-aaral. Idinagdag niya na ang pamahalaang Taguig ay meron ng inihandang mga kits para sa paaralan na ipamamahagi sa mga mag-aaral sa lalong madaling panahon. Nagpasalamat din si Mayor Lani sa Philippine National Police sa hindi pagtanggap sa aksyon ng punong barangay na nag-utos sa kanyang mga nasasakupan na harangan ang mga daan patungo sa mga paaralan at sa agarang pag-alis ng mga harang na tanging magpapabigat lamang sa mahalagang okasyon. Sa kanyang panig, ipinahayag ni Doctor Felix T. Bunagan, ang punong guro ng Makati Science High School, ang kanyang pasasalamat kay Mayor Lani sa lungsod ng Taguig at sa lahat ng mga boluntaryo sa kanilang pagsuporta sa Brigada Eskwela. Kasama rin sa kick-off ceremony si Doctor Cynthia Ailes, ang Taguig Pateros Schools Division Superintendent. Binigyang diin niya na ang Brigada Eskwela ay makakatulong sa layunin ng DepEd na palakasin ang isang komunidad na aktibo para sa mga mag-aaral at itanim ang pagmamahal sa bayan. Buong sigla ring naglilinis, nagkumpuni ng mga kagamitan at nagpaganda ng mga pasilidad sa mga paaralan ang mga boluntaryo ng Brigada Eskwela. Nagkaroon din ng mga talakayan ukol sa positibong disiplina at pamilyang halaga, paggamot at kontrol sa pang-aabuso sa droga, karapatan ng mga mag-aaral at kalusugan ng pag-iisip kasama ang iba pa bilang bahagi ng Brigada Eskwela. Pagkatapos ng pagdalaw sa Makati Science High School, bumisita rin si Mayor Lani sa Fort Bonifacio High School at Fort Bonifacio Elementary School. Ang mga boluntaryo ay nagtungo sa iba't ibang mga paaralan sa Embo na inilipat sa Taguig dahil sa desisyon ng Korte Suprema ukol sa teritorial na alitan ng lungsod sa Makati. Ang mga opisyal ng Comembo Elementary School, Rizal Elementary School, Pembo Elementary School, Benigno Ninoy S. Aquino High School, Tibagan High School, Fort Bonifacio Elementary School, Fort Bonifacio High School, Pitogo Elementary School, Pitogo High School, Cembo Elementary School, East Rembo Elementary School, West Rembo Elementary School at South Cembo Elementary School ay ipinahayag din ang kanilang pasasalamat sa suporta ni Taguig Mayor Lani sa Brigada Eskwela twenty twenty-three. Lahat ng mga opisyal ng paaralan ay nagkaroon ng mga dialogo kay Mayor Lani at iba pang mga opisyal ng lungsod upang planuhin at pag-isahin ang kanilang mga pagsisikap sa unang araw ng Brigada Eskwela at pagbubukas ng klase. Ipinangako nilang magtulungan at pag-aralan ang best practices ng bawat isa na pinaniniwalaan nilang makikinabang ang mga magulang, mga guro, lalo na ang mga mag-aaral. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two eight seven eight nine three two zero zero. Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two. Taguig P N P, zero two eight six four two three five eight two o zero nine nine eight five nine eight seven nine three two. Taguig B F P, zero two eight eight three seven zero seven four zero, zero two eight eight three seven four four nine six o zero nine zero six two one one zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City, at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Maria Hilda Yaneza at ito ang Taguig City Daily Report.